Hello mga idol, gusto mo bang makinig ng music sa YouTube kahit naka-off ang ating screen ng ating mga cellphone? So kung gusto mong malaman, sundan mo lang ang video na to. Tara! Dito po, pumunta lang po tayo sa ating Google Play Store. Meron po tayong i-download na isang application. Pindutin natin yan. So kagandahan nga po dito sa isang application na to, katulad po siya ng Google, ito po ang Brave Browser. So kagandahan po dito, wala po siyang ads na lumalabas sa ating kahit nanonood tayo ng videos, nakikinig tayo ng music, walang ads na lumalabas. Meron po siyang 100 plus million download. So makikita nyo dito, meron siyang 4.8. Open na natin. So dito, pagka andito na po tayo sa kanyang dashboard, pumunta lang po tayo dito sa tatlong dot sa baba. Itong tatlong dot, hanapin natin dito ang settings. Pindutin natin settings. Sa bandang baba, hanapin po natin dito ang display. Ito, makikita niyo yung display dito. So pindutin natin dito ang media. Ito media. So dito dapat itong kahit itong background play, ito lang open nyo. So kagandahan open yun, i-turn on nyo lahat to, itong tatlong to. I-turn on nyo lahat para gumana po yung ating lock screen na yung kanyang features na lock screen. Nagpi-play po ang music kahit nagka-turn off yung ating screen. So back na po tayo, pumunta na tayo doon sa YouTube. So ito, play natin to. So halimbawa ito, play natin. Ayan, nagpi-play siya. Lagyan natin music. So ayan, nagpi-play na po siya to. So mag-exit po tayo dito. So dito, wag nyo lang pipindutin to, wag nyo lang siyang i-exit yung kanyang tab dito, wag nyo i-exit para patuloy pa rin yung pag-play niya. So makikita nyo dito, yan o, makikita nyo nagpi-play po yung ating music dito sa taas. So yun lang mga idol, sana nakatulong ang video na to. At kung nagustuhan mo, follow for more. Thank you.